Kayo naniniwala na si sa amin po, sugo po namin kinikilala si uh, Kamanalo po, yung sugo po namin sa huling araw. Hindi ko kayo naniniwala na siya ay anghel, anghel na ang kalagayan niya ay tao. Hindi kayo naniniwala.
Wala sa Bibliang anghel na kalagayan ni tao.
Wala po nun sa Biblia?
Wala.
Mer meron po ako nabasa.
Tingnan mo, hindi, wala.
Mer meron po, papakita.
Kahit may mabasa ka, tiyak na tiyak ko mali ang pagkakaintindi mo.
Sige.
Alam mo kung bakit? Huwag ka magagalit, anong kapatid?
Sige lang, sige lang.
Kasi, hindi naman natin dapat pag-usapan ngayon yung paniwala mo eh.
Sige pa.
Ang dapat natin pag-usapan yung paniwala ko kasi kahit matagal mo nang pinaniniwalaan yan, baka sakali, eh, makita mo yung gusto kong sabihin. Pero yung sasabihin mo, nakita ko na yon. Actually, may hawak na ako nung mga, mga ano na yun eh, pasugo.
Pasugo.
Alam ko na yon. Hindi mo na dapat paliwanag sa akin. Eto, ang sabi ng Biblia, kung sino ba ang mga anghel, basa.
At sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, hindi baga silang lahat ay mga espiritong tagapaglingkod
Tungkol. Hmm. Hmm. Oh. Yung mga anghel niya, ginagawa niyang mga anghel niya ang mga hangin. Tapos ang sabi niya, hindi ba silang lahat, yung mga anghel, ay mga espiritong tagapaglingkod? Pwede lahat ng anghel ay espiritong tagapaglingkod na
na mga sinugo upang magsipaglingkod sa kapakinabangan ng magmamana ng kaligtasan.
mm, ang mga anghel, mga sinugo upang, mga espiritong tagapaglingkod na sinugo upang maglingkod sa kapakinabangan ng magmamana ng kaligtasan. Yun ang mga anghel. Eh, mga espiritu yun eh. Eh, paano magiging anghel si Mister Manalo? Hindi naman siya espiritu.
Paano itong may talata lang, di pababasa ko lang sana.
Ah, sige, pabasa natin.
Yung,
Apokalipsis
hindi po, dose, hindi, sandali. trese twenty-one ng hukom.
trese twenty-one, hukom.
twenty-one.
Basa.
twenty-one. Ngunit hindi na napakita ang anghel ng Panginoon kay Manoa o sa kaniyang asawa.
Mm. Mm.
Nang magkagaya'y naalaman ni Manoa na siya'y anghel ng Panginoon.
Oh.
Di kinapit to sa kanya yung salitang anghel bilang tao siya. Di kinapit to sa kanya yung salitang anghel na di, may kalagayan siyang tao, ngunit ang tinawag sa kanya anghel ng Panginoon.
Hindi.
Ano?
Anghel talaga yung napakita kay Manoa.
Spirit, di ba tao si Manoa?
Ha?
Ah, tao si Manoa?
O tao, tao si Manoa. Siya nakakita ng anghel.
Pero,
Hindi naman siya yung anghel eh.
napakita, nap, sige, sige, pakita ulit ito, hindi ko lang.
O, tinan mo, ulitin natin. Ha?
Tama, tama.
Ulitin natin.
Hindi ko lang napakita eh. Sige ah.
Basahin natin.
Ngunit Hindi na napakita ang anghel ng Panginoon kay Manoah.
Oh, kita mo. Eh di hindi si Manoah yung anghel, kundi yung nagpakita sa kanya, yun ang anghel ng Panginoon. Hindi si Manoah.
Si- Yung katuloy niya po na kung gayon nalaman ni Manoah na siya ay anghel.
O, tuloy natin, tuloy.
Sige po.
Nang magkagayoy naalaman ni Manoah na siya'y anghel ng Panginoon.
Di ba? Ay, ganun.
Hindi siya yun. Yung siya, the pronoun siya is referred to the angel which was seen by Manoah. Hindi sa kanya yun, siya na yun. Ah, babasahin ko ha.
Hindi ko pa ito na ano sa mga ministry. Hindi ko pa ito na ano, nabasa ko lang ho.
Baka na, kana, kana. Papakita ko lang yung English, yung English.
Sige lang. Ahem. Sige. Iba ko ito sa akin.
But the angel of the Lord did no more appear to Manoah and to his wife. Then Manoah knew that he was an angel of the Lord. Tamo? Yung nagpakita sa kanilang dalawa ng kanyang asawa, yun ang anghel ng Panginoon, hindi si Manoah mismo.
Yung siya o, nandito ko yung anghel.
Re- referred to the angel yon, hindi ang yung pronoun na yon is referred to the person that have shown himself to Manoah and his wife.
Yung nanay ni Kasi nagsusuri lang ho ako sa Biblia, nabasa ko yan.
Oo, hindi naman masama yun yun, hindi masama.
Ah, nabasa ko lang.